konti na naman yung pagkain mo oh. malapit na namang maalam hmm? malapit na namang maalam ang pagkain ng kisa ubus na naman hmm. Ang vitamins nila guys paubos na rin yan o oh. vitamins ng aking mga dagol wala nang laman hmm Ayan o. Oh. Kapiranggot na lang. Hmm? Kailangan nang mamili ng ate. Hmm. Halo-halo na ang ating lagayan ng gamot. Ayan. Ang shampoo nila ay may stock pang dalawa. Ayan. Shampoo ni Axel to kasi para mawala yung kanyang mga katikati stock pa ng shampoo pero wala nang stock ng treats mm. ayan wala na kayong treats ayan share ko nga lang pala guys ito o oh, yung inuman nila may filter kasi yan ay eh, napapalitan so eto bumili na kami ng stock ng filter marami yan Pamalit na filter to. Yan. Yan ang kagandahan dyan sa inuman na yan kasi napapalitan yung filter. Yan. Hindi ko nabubuksan kasi para hindi marumihan. Yan. Para pag marumi na yung filter ay mapalitan natin. Galing na no? may filter ang inuman. Oh. Mm. mineral pa yan pero walang treats no? naubos na yung treats nila bibili tayo mamaya ang meron na lang dito ay mga powder gamot yan mga gamot nila yan gamot pang aso kulon pang aso ayan ang kanyang kulon hmm cologne. Oh, no, para laging mabango. Meron na rin pala akong gunting na pang gupit ng buhok. <laughs> Kompleto na si mama, no? Kompleto na. Ay, pang gupit ng kuko. Ayan. Pang gupit ng kuko. Ayan. Pero hindi ako marunong maggupit ng kuko kay Choco kasi maliit. Maliit si Choco. Natatakot akong gabitan. Yan. Pag gusto mong kalbuhin ito, razor. Pag marami kang aso, mag invest ka talaga. Ito guys, yung pangalis ng buhol. <clears throat> Nakalimutan ko na kung magkano ito eh. Pero maganda to kasi isusupply mo lang tanggal ang buhol, pati balahibo. Maganda. Mura lang yun eh. No? Mga suklay nila. Ayan. Yung mga iba nasira na. <coughs> kailangan na nating magpalit. So, ayan. Papakain tayo kay Kisa. Masyado kang makalat kumain. Abusin mo yan. Mahal pagkain mo. Si Kisa ni guys ay kaiba ang pagkain niya yan lang talaga kasi nagkaroon siya ng bato sa kidney kaya pilit lang ang kanyang pagkain cut care lang at saka yung isa pa mahal yun eh nakalimutan ko na yung pangalan pero yung cut care medyo mura mura kaya yun muna ang binibili namin yan. usin mo yan ha. Kahit ganyan lang yan. Mahal mama yan. Sige na, kain na. Hindi kayo istorbo ni mama. Nagsusoklado ka na naman. Ayan. So, ayan si Punggok. Hello, Punggok. Hello, Punggok. Pungging. Gusto <laughs> mong tinapay? Ay, just more Joseph. Gusto niya ng tinapay. Pakainin ko ng tinapay. Walang palaman. Ako guys ay nagkakapi. 3 in 1 lang to dahil naubos na yung aming kape talaga. Kakatamad naman magpalaman. dami ko pang gagawin. Huwag na kayo magpalaman ha. Hmm. Yan, si Choco wala yan pakialam. Si Choco guys ay walang pakialam kung nagsisikain na kami. Basta ayaw niya ang pagkain. Wala siyang pakialam. Yan. Yeah. Tingnan nyo. Oh, parang bingi yan. O. Oh. Parang kang bingi, no? Oh. Basta hindi niya gusto ang pagkain. Ganyan yan. Huwag hmm. nang choose. Eh. Wala kayong treats ngayon. Mamaya, bibili si ate. Hmm. Masaya na sila dyan. Dati tuwing umaga pandesal. Tingnan mo pag walang palaman. Oh. Ganyan yung mga yan, no? Oh. Choose kayo, ah. Kainin mo yung clover. Nakita mo yung pag-uugali talaga ng mga to. Pag walang palaman, o tingnan mo, nasa sahig. Hindi tayo mayaman, mahirap lang tayo. Ang mahalaga, may pagkain. Kainin mo yon. Clover, ayaw mo? Clover, ayaw mo? Ay, nakutin mo sila, o. Pag walang palaman, o. Ayaw mo. Iniwan sa sahig. So ayaw nyo dahil walang palaman. e eh, naubusan nga tayo ng treats. O mag dog food na lang kayo mamaya. Eh, no, sicko, oh. Ayaw naman niya yan. Babantayan lang niya yan. Kasi ayaw niyang ipamigay sa iba. Bahala kayo. Ikaw Choco gusto mo? Gusto mo? <coughs> ano yung mukha na yan? Bakit ganyan yan? minum na naman, nabasa na naman yung balahibo mo. O, oh, ayaw nyo talaga. Wala tayong treats. Hmm. Nagluluto pa si mama. Wow, Wawa kong hing. Ayaw ng tinapay na walang palaman. Sobra ka Sobra ka Ganyan guys. Ganyan yung mga yan. Pag walang palaman, Huwag nang bigyan kasi talaga naman sayang ang tinapay. Hmm. <clears throat> Gusto mo rin? Choco? Walang palaman. Mm. Iiwanan lang din niya yan dyan sa dulo. <laughs> Ayan o, iniwan lang din niya. Wala kasi. Ayaw nila talaga nang walang palaman. Ganyan yung mga asong yan. Kahit ganyan lang yan, oh. Yung mga yan. Nasanay na nasa may palaman. Hmm. Ito guys, si Clover, oh. Hindi ako magsasawang ulit-ulitin na ikwento na nung bago to sa amin, nung bago kong kuha dun sa nagpaampun. Kahit kanin lang nasa bawan mo, kasi nga, syempre, nung dumating kami dito, wala pa akong luto. Di pa ako nakakaluto ng ulam eh mukhang gutom na gutom na siya nilagyan ko ng tubig yung kanin tapos nilamas-lamas ko ng konti ayun kinain niya pero ngayon tingnan mo naman oh tingnan mo naman oh pagkulang pala man ng tinapay ayaw kumain eh, napaka sutil mo na chusi ka na ay bumaba ka gagalit si Choco mag-aaway na naman kayo hmm, papakarga ka pa napaka chusi mo ano, maglalans na lang kayo mamaya. Magluluto na lang si mama. No? Magluluto si mama. Tapos, kasi, pag umaga guys, hindi ko sila pinakakain ng dog food. Lunch at saka, hapunan lang. Kasi sobrang tataba na nila, oh. Ang tataba na nila. Kawawa naman pag sa summer, baka ma-heat stroke. No? Lalo na yan, oh. Tingnan mo, oh. Wala nang bewang-bewang yan. You know, si Aba, Oh. Bambang! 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 Kinain mo yung tinapay, walang palaman. Ang galing-galing nga. Ay! Nag-away pa kayo, tingnan mo. Ayaw naman nilang kainin, pero pinag-aagawan. Ayaw lang nilang ipamigay sa isa't isa. <laughs> o, di ba? Di ba? Di diba, ah! Choking? Ay, galit ka pa sa akin. Walang palaman. Ayun Sabihin mo kay oy haba. Maglagay ka daw ng palaman ito oh. May konti pa. Oh. Ayun oh. May konti pang laman eh. Oh. Pwede pa tong ipalaman eh. Oh. Marami pa. Maglagay ka ng palaman. <laughs> Ganyan sila guys, pag walang palaman. Ayaw nila ng tinapay. Huwag ka lalapit kay mama. Pag may sasampas sa akin, galit yan. Si Selo, si ka, si Losa ka pero ikaw ay maldita. Hmm. Kaya ka pinapatulan ng mga ate mo eh. Shh. Tingnan mo, ukala mo siya pa ang mas malaki. Siya pa yung may ganang mang-away, kiliit-liit. Grabe talaga. Asa na si sa may? Asa na yung pinapakain natin dito oh, hindi niya inubos, may tira na naman. Babalikan niya to mamaya. Tatakpan lang natin para hindi gapangan ng kung ano-ano. Na? Asa na yung panakip ng pagkain ni Kisa? Ganyan ang gawa ko guys. Tatakpan ko na lang muna para hindi gapangan kung, um, Si sayang. Sayang no? O ba diba? Anong sabi ko sa inyo? Di bali nang walang palaman basta may kakainin. Hindi tayo mayaman. Itim. Para si kayo. Hindi tayo mayaman. Hmm? maganda lang ang trabaho ni ate pero hindi tayo mayaman clover, punggok chusin Tsusi nyo walang palaman eh babalandran nyo lang dyan ang tinapay masama yun hmm. talaga guys na wala talaga umaalis dito sa amin ngayon kaya hindi kami nakabili ng treats nila kaya ganyan yung mga yan miss na miss na nila yung treats ngayon lang ako naubusan eh yan Miss na miss na niyang treats. Itim-tim. Wow, yung itim-tim. Yan ang pinakamabait sa lahat. Hindi yung patola kay Choco. yung si Choco na siga. oh, ayun na. Wala siyang pakay. Yan. Shhh. Ano na naman yung dinampot mo dyan? Lahat ng mga upuan namin, guys putol-putol na yung mga paa, biyak, biyak. kasi yung inangat-ngat niya ayan o oh, may kapiraso na naman papakita ko sa inyo kung gaano katulis ang ngipin niya ayan o oh. part yan ng mga paa ng aming mga upuan part nito yan ito nasira na rin kasi inangat-ngat nila yung isa biyak na yan kaya yan ay hindi na diretsya ang upo tingnan mo. Ayan, ganyan So, ayan. Okay, bye na guys ang bahay kapag maraming aso marami ding basahan ayan o, nilalagyan ko talaga yung mga upuan namin ng basahan kasi kung minsan, natutulog sila dyan at kung minsan ay umiihi din kapapalit ko lang ng sapi ng upuan kasi nga inihian nila ayan, pinaka-exercise nila takbo-takbohan bye guys, yan lang ang update namin ngayon